Hi! Welcome back sa aking channel at welcome back dito sa garden. So, yung pag-uusapan natin ngayon ay yung pag-alis ng mga uh, tumubong mga dahon or damo sa paligid ng ating bougainvilleas. Kasi guys, yung mga tumutubo na yon ay nakakaagaw pa ng sustansya sa ating bougainvillea. So, ayan yung ating mga bugis. So, ayan, like ito, ayan, ito. Itong damo na to, ayan. Kailangan natin tanggalin ito guys para hindi makaagaw ng sustansya sa ating mga bougainvillea. Ayan. So, ayan yung mga damo na nakatubo sa kanila. So, kagaya dito, ayan. So, ito. Ayan, itong mga nakatubong damo dito. Ayan, tignan niyo yung nakatubong damo. Nakakaagaw pa kasi ng sustansya ito. Imbis na pumunta sa ating mga bougainvillea ang sustansya ay isa pa silang kumukuha ng sustansya dito sa kanyang lupa. Lalo na yung mga nakapaso natin ay limited lang yung nakukuhang sustansya kasi dito lang sila kumukuha ng sustansya at kapag nilalagyan natin ng fertilizer, ayan, nagkakaroon ng na sustansya yung kanyang lupa. Ngayon, kung may mga damo sa kanyang paligid ay nakakaagaw pa yon. So ito, tignan natin dito sa ating grafted. Katulad nitong grafted. Ayan, ganda ng grafted ko. Ayan. four in one pero five kasama na itong uh, original na bulaklak. So meron tayong Hawaii White. Ito, Hawaii Violet. Uh, Milo Batik. Ayun. Tapos ito, Yellow Jinda. Ayan. Tapos itong four in one lang ito. Tapos ito yung original na bulaklak ng puno na to. Ayan. So ayan guys. So ayan. Tanggalin natin tong mga to. Ayan. Ayan. Para hindi na sila makaagaw. Ayan, daming mga tumutubo na damo. Ayan. Oh, kailangan natin tanggalin yan guys. Yan yung ating tip number two. Yung pagtanggal ng mga damo na nakatanim sa paligid ng ating bougainvillea. Ayan, tanggalin lahat yan. Ayan. So, ayan, malinis na siya. So, wala na siyang kaagaw sa sustansya. Ayan, ganito lang yung gawin guys. Tanggalin natin kasi hindi man maiwasan kahit tanggalin natin to, may tutubo at tutubo. Kaya uh, pag nakita na natin na, ayan, hindi ko kasi uh, na ano araw-araw ito, kaya ayan, tumutubo. Ayan. Pag tinanggal natin yan, mga ilang ano lang yan, weeks, may tutubo naman na naman dyan. So tatanggalin na naman natin para di makaagaw. Ang ganda ni Lemon Jinda. Ayan oh. Ayan. four in one plus one tayo dito sa ating grafted. Ito, si Japan Silk. Tapos ito, pag may mga tuyo na to, tanggalin na to. Ayan. Yung mga tuyo na yan. Tanggalin na natin. So, ayan guys, may airplane na dumaan. Malapit lang kasi kami sa Clark. Ayan, tanggalin yung mga tuyong dahon na yan para magkaroon na siya ng panibagong bulaklak. Para tumubo yung panibagong bulaklak. So, dito naman, tignan natin. Ito, puro twenty-one J ito. So, ayan, tignan nyo yung damo dito. Ayan to. At least, ito pa lang yung damo niya. Ayusin natin yung lupa. Uh, twenty-one J ito. May peach, pink, red, at itong variegated natin. Ayan, yung kanyang dahon. Tapos yung bulaklak niya. So, twenty-one J lahat ito. So, tapos ito, dito. Ayan. May mga damo-damo din dito na nakakapit sa kanyang lupa. So, tanggalin lahat yan. Yung mga damo-damo na hindi kailangan, ayan, oh. Kailangan natin tanggalin yan. Pati yung mga natuyong dahon na rin. Ayan, ito. May mga natuyo, ay dahon. May mga tuyong bulaklak. Ayan. Dahon at bulaklak. Minsan may mga dahon dito sa kanyang mga, sa kanyang lupa. Ayan. Tapos ito, ito yung tinanim ko, yung hinukay namin na tinanim ko. Ayan, nagkakadahon na siya. Ito, ang dami niyang nakatubo dito na mga ligaw na mga dahon o tanim na to. So, kailangan natin tanggalin ito. Lalo na yung mga, lalo na mga nakapaso yung ating mga tanim, kaya kailangan tanggalin lahat ito. Ayan. So, pag nakapaso, limited lang yung sustansya na nakukuha. Hindi kamukha nung mga, ayan, yung mga nakatanim natin sa lupa. Ayan. Ang laki na ng ano niya, oh, puno niya. Ayan. Oh, ito, dahil sa paso, limited lang yung sustansyang nakukuha. Kung ano yung nasa paso natin at binibigay natin na sustansya, like yung fertilizer, ayan, yan yung nakukuha niya. So, kailangan natin tanggalin lahat yan.
Ayan. Tapos wala kasi akong dalang ano ngayon. Kung meron tayong dalang pang, ayan, para matanggal natin. Medyo nakadikit na kasi sa kanyang lupa yung mga tumutubong mga kung ano-anong dahon na to. Na mga unwanted na mga dahon na to. Ayan. Tanggalin lang natin yan guys. So, ito yung mga bago natin. Ayan, si Kelisa. Tapos twenty-one G pink ata ito. So, ayan, si Wahid. Wahid Alicia, ayan. So, ito, for sale ito pero nabenta na. Kukunin na lang dito sa garden. So, ayan, ito hindi pa tumutubo, hindi pa nagkakadahon ito. So, tignan natin. Tapos, ito yung mga iba natin. So, ito guys, yung mga na-propagate ko. Ayan. Dito ko sila nilagay muna. Ayan. Lumalaki-laki na sila. Ayan. So, ito pa yung mga ordinary variety natin na nakatanim. Tapos, si twenty-one G na Moonlight Jewel ito. Ayan guys, so ang dami niyang mga nakalagay na kung ano-ano dito. Ayan. Mga natuyong dahon. Ayan. Alisin lang natin yung mga natuyong dahon at mga natuyong at mga unwanted na mga tumubo dito. Ayan. Ganyan lang guys yung ating uh, gagawin para hindi makaagaw. Sino ba to? Watermelon punch. Ayan. Uh, natanggal yung mga dahon pero ayan, tumutubo na sila. So ayan yung ating strawberry. Ang daming tumutubo ng strawberry natin. Ay, ito. Ayan. Pwede nating ilagay. Ayan, ganito lang. Pero hindi pa puputulin yan. Tapos ito, yung tinanim ko na. Pero man nakadugtong pa siya dito guys, ha. Ayan. Tapos ito, ito pwede ko nang i-ano to. Ilagay sa isang paso. Tapos ayan, sila, tutubo na naman sila. So kailangan malaki yung space dito. So ito, meron tayong patubo ng strawberry. Di ko lang sure kung uusbong ito. Ayan, ang liit pa lang niya. Ayan. Ay, saan ba? Ayan. So ayan, yung ating mga strawberry. Tapos ito yung ating bawang. Tsaka yung sa dulo, sibuyas.
So, yung doon yung ating mga tanim sa lupa na pinapalaki yung kanyang sanga. So, tapos yung ating mulberry, ayan. Dami niyang bunga. Ito, matamis ito. Matamis yung ating pag uh, black na. Alang di pa ako nag-breakfast kaya, ayan. Ayan, oh, ang laki. Ang laki ng mga mulberry, ayan. Ito. Hinog na tong mga to. Kunin ko na tong mga to. Ayan, mag-harvest tayo ng mulberry. Ayan. Kasi pag uh, black ng ganyan, matamis. Di ka mukha pag green. I-harvest na natin tong mga kulay black na mga mulberry. Ayan, nalaglag yung isa. Oh, ito. May dalawa dito na black. Ayan. Ayan, yung na-harvest natin. So, ayan guys, yung na-harvest nating mulberry. Ayan, nalaglag. So, ayan guys, yung ating garden. So, yan lang po guys. Thank you so much sa inyong lahat. Please subscribe sa ating channel at Plantitas Vlog. Thank you po sa panonood, sa pag-subscribe. So, yan lang po yung tip natin. Tip number two ay tanggalin yung mga damo at dahon na tumubo sa ating uh, mga bougainvillea. Tanggalin yung mga tumubo sa kanyang uh, paso para hindi makaagaw ng sustansya sa ating bougainvillea. So, thank you. Bye.